Ayos yung taga, taga pintura, pati shade violet.
Mainit ah.
Hmm. Naka nakakita ganyan ng pintor. Naka-shade pa.
Sa gusto bang pakontrata, tumatanggap po ako.
Oh. Oh.
<laughs> Tumatanggap po ako, pulido pa ang gawa.
Sigurado kahit mga dalawang taon, maganda pa kulay ng pintura ng nicho nyo.
Oo.
Dito na lang ho kayo magpapintura kay Lea. Contact number.
Kaya lang pricey kasi mahal po ang pintura ko. Pakita mo yung pintura ko.
Ayan ho ang pintura niyang gamit. Davies Sunrain. Sunrain.
Wala po yung halo.
Kaya pagka kayo magpipintura ng mga nicho nyo, hanapin nyo lang ang Sunrain. Gawa ng <laughs> Davies. <laughs> Mura lang po yan. Nasa eight hundred plus lang po yan.
Oo, magpapapintura ka doon sa mga nagpipintura. Pag pinahid mong gano'n, nadadala yung kulay.
Ito po ang isang kagandahan po niyan. Ito na po ang nagamit lang namin simula kanina. Hindi po umabot ng kalahati.
Oo. Natatlong pahid ko na yan.
Tatlong pahid pa ho yan. Oh.
Di pa nauubos. Tatlong pahid na ang nagawa ko.
Nauubos. Tatlong pahid na. Salamat sa akasya na tinamaan ng kidlat. Tingnan nyo ang akasya na yan.
Mainit.
Wow, ang kintab. Parang may floor wax.
Siyempre.
Ganyan pala kaganda ito. Odorless elastomeric waterproofing paint.
Diba?
Ano?
Nakaano ka pa.
Imagine Violet. Yung pala ang kulay niya. Imagine Violet. Oh, two minutes and forty na. Okay na?
Oo. Ay! Oh, tingnan.